Hello mga ka-dragon! Ayan, magandang gabi, bayan. So ayan guys, nandito kami sa kubo. Dito kami matutulog. So, halos kararating lang namin, kaya hindi na kami nakapagluto ng aming dinner. Kung ano-ano na lang yung nadala namin na galing sa aming mga bahay.
Bahay. Ayan.
So, anong problema man talaga?
Ayan. Lagyan ko ng kunting asukal.
Ayan guys, bukas maaga tayong gigising dahil ayan, dito kami ano bang tawag doon?
Kanin. May kanin man ah. Almusal.
Almusal.
At mag-coffee-coffee sa table ng magamit.
I-kuan nga namin aming table kung bagay sa amin. <laughs> Auntie Ligaya.
Bagay sa mga chararat.
Auntie Ligaya.
Bagay yan. Bagay yan.
Ano, ano na raw tayo mag-business, sabi ni Gayen.
Anong business?
Mag-business tayo ti kasta, lamisaa, at ti kanin.
Anong business natin na? Ah, yung gulong.
Ayan guys. Yung iba hindi na raw kakain ng kanin, magtitinapay na lang. Oh, sarap. Ito favorite ni ano to, mother, ni mama.
Kapag nagbili yan siya, ginapa-slice niya
Pag nakikita ko yan talaga, siya yung naalala ko. Parang pizza.
Kanya kata ka?
para makabingay sa aming lahat.
Pero ang totoong pinapasalubungan niya lagi, si Papa.
Papa mo.
Basta nagpabayan yun, lagi siya may ganyan, itago niya pa. Doon sa bag niya, napitpit na. Minsan masukainan ko, ala.
Ano pa ta? Saba? Sa kanya lang ilabas pag andyan si papa mo.
Oo. Pag yung, oo. Sarap nito, oh.
Sarap ng gabi, ante.
Gabi.
Magtanggal yan dito, ante. Wag rin daw eh.
TikTok pa more.
So,
Hindi mo ka na.
Mali.
Baka bag natutulog kayo, nagasayaw na kayo.
Hindi ako katutulog na. Hindi ka may sala mo.
Tinulugan lang kanyang tipaseng.
Sala ka na bigat. Hindi ka may ginsayo.
Napagod na sila magsayaw.
Inantok na kami.
Assignment daw yun bukas.
Meron bukas, baka susurot na yung pan.
Baka yung pinractice yung agsisinlukat na yung step.
Bukas naglabo-labo na ulit.
Pasilaw, tingnan ko.
Right. Good night everyone. Yan, kita kits bukas.
Good night, mga ka-dragon! See you tomorrow!
Tulog na kami. Umaga nila sa Amerika ngayon ah.
Good morning guys.
Good morning.
Kamusta ang tulog, ante?
Tayo po ay magaluto na naman ng kuwan. Magpainit po tayo ng kape. Ito, marupong ko yun.
Sarap ang tulog, ante?
Oo, eh. Ngayon lang akong tanghalian maggising. Dati-dati, alas 4, alas 3. Maganda pala kung kuwan. Dito ako sa kubo matulog. Yes.
Maganda kung napagitnaan, ante.
<laughs> Maganda, tanghali ka na magising.
Hindi ka natakot.
Hindi man.
Kasi napagitnaan ka.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Naririnig ko pa yung puyot-puyot mo eh.
Ang pangalan tao, pangalan na.
Ayan guys, ito yung ating breakfast. Tinapa. Torta ba to? Tsaka magtutorta tayo ng talong. Kape na.
Bangon na.
Kape tayo mga ka-dragon. Sarap.
Exercise.
Perfect ambience.
Mamaya doon naman tayo sa kabila. <laughs> Doon naman tayo magkape.
Kaya abot mo yung kape daw.
Hatiin mo yung kape. Lipat na naman tayo doon.
Hindi rin siya nag-ano, yun.
Matibay din. Steakan na eh. Itong nakakuan.
Dala mo dito!
Ay mga ka-dragon, may nakuhang kabutis Kuya Efren.
Ay!
Kailan nakuha yan?
Ha?
Kailan nakuha?
Kanina.
Diba?
Oh, kaya lang ano na, nagbuka na.
Yung oo, nagbuka. Masarap talaga yung kan siya.
Kalalaki oh.
Katukong sana.
Yung hindi pa nagkuan.
Bagong buka.
Na, nagdadakil mat dati na eh.
Pag mag-ulan yung lupa, marami nang magtubo dyan.
Sarap ng ating ano guys, so okra, tsaka nagtalbos tayo ng kamote.
Magsasangag naman tayo.
Ang sarap sa sukatan.
Ang malakasang sausawan ng Tiligaya.
Wow.
Suka na may bagoong. Hihigup-higupin mo.
Lagyan natin ng manghang.
Yan.
Sayang naman lupa ko na. Hindi. Ito ko sa ilang nagpabukit pag ano.
Masalamat po sa biyaya ipinagkakaloob mo sa amin. Magsilbing lakas namin ito, Ama, sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Kain tayo
Kain tayo
ka-dragon.
mga ka-dragon.
mga Yan.
Agahan.
Breakfast sa kubo. Yan. Nakakamiss yung ano, ganitong
Di ba ba tiniraw? Nakuan.
pagkakataon. Si Auntie Ligaya ayaw ng sinangag.
Galaw ako ng galaw kagabi.
Hindi ka nga gagalaw.
Hindi ako makatulog. Galaw ng galaw.
Hindi ka nga nagagalaw.
Oo, hindi matulog na. Galaw. Kulay yun.
Saw-saw. Saw-saw na ito.
Yung suko ng klaseng paborito ko siya.
Si Charles.
Wala na mantika na dito.
Sarap yun ito. Yung pinagprituhan ng tinapa.
Talong siguro.
Dito ko yung ito.
Ang gusto ko yun. Hindi Messenger.
Mga tayo guys.
Ano masarap sa almusal? Digis agad ang tinaw.
Dapat pala, ano, na minsan natulog din sila Kuya Johnny dito, no? Ng umaga. Ay, ng ano, nag-overnight din para yung ganito sa umaga.
Parang nag-jogging tayo dyan.
Sunod.
Double take mo, nag-jogging pa sila eh.
Yan. Ang sunod, pag sila Ma'am Benita, dapat dito sila matulog sa kubo. Kasi hindi na maganda yung kanila. Kahit na lang parang. Ano na ano.
Aanin na bago ka magdating.
Ito ang kanila ang hindi pa. Siguro.
Tapos na lahat.
Ito.
Hindi na maganda yung paligid.
Ang kanila.
Kahit na
Tapos na ulit yun.
Ayun pa. October katapusan na. Ang kanila. Oo, wait lang.
Kanin pa more.
At nagkon ka na. Masarap.
tangkin tama.
Sarap-sarap yun, te.
Na. Kaya,
Hindi, nagasarangsang nga yun eh.
Hindi nila nabaliktad.
Ayun ako palang binipon. Busin na yung sinangag.
Paano tinanggal niya? Yung ngipin niya. Yung isa nagkabit, yung isa nagtanggal.
Mapalaban tayo managlako dragon fruitan.
Hindi ko tayo tata?
Oo.
Kala ko doon tayo.
Ala ko may order na.
Yung iba, madali lang ngayon kay may marami nang may order.
Pero makatinda pa rin tayo ng kwan.
Konti lang.
Sino mag-drive mo? Ikaw mo ko.
Ay, Judy. Hindi pwede si Dan ngayon ako magbaklas sila ng kubo. Para may kabit na lang nila bukas.
Ayan mga ka-dragon, gusto lang po namin i-shout out si Ma'am Maria Livelo from California, USA. Yan.
Hello po!
Hello po.
Magandang umaga
Good
Kain po
po.
morning
Ay!
tayo.
po.
Gabi pala ata daw.
Ayan. Ang sarap po ng aming almusal.
Good morning pa lang, gabi pa lang.
Sana ay ano, nakapag-almusal na rin kayo dyan.
Excuse me po.
Yan, thank you so much po sa panonood. Kasama niya raw nanonood yung kanyang hobby. Yan, thank you so
Thank you so much
Salamat po.
much po.
po.
At kay,
Ingat po kayo dyan.
ayan, gusto ko din pong i-shout out si Ma'am Mirna Cachero from Montreal, Canada. Ayan, hello po.
Hello po.
Kain po tayo.
Ayan, kain po tayo. Magandang umaga sa inyo dyan. Ayan, thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel kahit na ano, minsan paulit-ulit na lang din yung ginagawa namin. Pero lagi pa rin kayo nanonood. Maraming nagko-comment na ano,
Kahit gurang ano.
Iko.
na kahit paulit-ulit, pero nag-e-enjoy pa rin sila. Yan, thank you so much po.
Gusto kasi nila yung ano,
O, yung buhay probinsya.
ayan yung namimiss talaga nila. Kumain ng gulay, mamitas ng gulay na sariwa.
Ito pa si, shout out din po kay ano, Manong Romel from Las Vegas.
Hello
Hello po!
Ayan, hello po.
po.
Hello po, Sir Romel.
Ingat po kayo dyan.
O, diba? Ante, ang dami nating viewers sa ano,
Ibang bansa.
sa international.
Salamat.
Kilala pala kami doon.
O, sa ano daw.
Salamat po ng marami.
Sa international daw tayo kilala.
Buti na lang doon. Dito tayo, hindi tayo.
Charot.
Dito po kasi walang nakakilala sa amin. Sa totoo lang.
Totoo talaga yon mga ka-dragon.
Ay, ito pa. Shout out din po kay Auntie Dantes Indo from California. Ayan. Hello po.
Hello po.
Hello po.
Ayan, thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel.
Ingat po kayo dyan.
Ayun na pala yung nabasa na.
Siyempre, yung mga subscriber namin dito sa Pinas, kaila Sir Angelito Deniega at kay Ma'am Carmen, kaila Jen Jen Ebedientes, kay Baby Scratch.
Yes.
Yan, hello po.
Yes. Kay Sir Ding. Yan, napaka masugid nating ano.
Kay Sir Renato. Ano yung kaya pag-ibig nga?
Kay Sir Joey Lawang.
Kalanop ba?
Ayan, napakasipag nilang manood sa ating vlog at syempre kay ano, sino pa bang marami rin naman tayo mga viewers dito sa Pilipinas.
Kay Sir Gayeng. Kay Sir Anonymous.
Pero hindi dito sa Mindoro.
Nasa ibang mga lugar, sa Cavite, Laguna, ganyan.
Kilala ang amo tayo, ito nga di nagbubuya.
Ilocos.
Ayan, kay...
Tita Benita at kay Tito Beth.
Hello po!
Yan, see you soon po.
Hello po!
See you soon po, Ma'am Benita.
Yan, excited na po kaming mamit po ulit kayo.
Excited po kami natin, Joanne, kasi hindi namin kayo na-meet.
Oo, hindi. Ay,
Ma'am Ron dyan.
<laughs> Di ba?
hindi ka rin?
Hindi.
Bakit?
Nasa kanta.
Di ba nasa ibang bansa ako, di ba?
Ay, hindi.
Hindi.
Nantay ni Kuya Mario.
Wala.
Ay, oo nga, sa Bulacan pala. <laughs>
Mario.
Ay, ni Mario Bundol.
Erwin.
Ay, hindi. Yung asawa niya ko,
Ay, ay,
Erwin.
ate, ano?
oo nga pala.
Hindi.
Ay, Bundol.
Ay, ano?
Ay, Mary Jane.
Mary Jane.
Ang galing na galing.
Ayan.
Parang katugma na.
Si Manang Alexis.
Alala ninyo. Hello din po kay, ano, kay Ma'am Teresita Mose.
Hello
From
Hello po.
po.
Pangasinan.
Pangasinan siya. Yan, kay Manong June Supangan at kay Kuya Vince.
Kay Manong, kay Nanay Coring.
Kay Nanay Kuri. Ayan na, namimiss na namin kayo, Kuya Jun.
Nanay ko rin, kumusta po kayo dyan?
Balik ka na dito. Marami pa tayong kambing nakakatayin.
Nakatarong na ko na yung magkuha.
Tapos na kami.
Ito, tarong.
Na inihaw. Ikaw na rin ay. Nasa tapat mo na.